Bakit biglang binaha ang isang disyerto? Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Di nyo ba napapansin habang tumatagal yung panahon, ito ay nagbabago at unti-unti nagiging weird yung mga nangyayari sa ating mundo. Yung mga hindi natin ina-expect na mangyari, ito ay nangyayari. At sa panahon po natin ngayon, napakaraming mga pangyayari na minsan parang hindi maipaliwanag. Kamakailan lamang merong pangyayari na ikinagulat ng buong mundo dahil nagkaroon ng pagbaha doon sa Sahara Desert. Opo, tama ang narinig nyo. Isang disyerto na tuyong-tuyo at mainit na lugar, ito po ay biglang inulan at biglang binaha. So nagulat po yung marami dahil sa isang pambihirang pagkakataon, merong kakaibang pangyayari at merong kakaibang panahon na naganap doon sa Morocco. Ang Morocco, ito yung isa sa pinakatuyo at pinakamainit na lugar sa buong mundo. Sa mga taga roon at sa mga turista na naandoon, yung pag-ulan at pagbaha doon sa disyerto, ito ay masasabi nilang isang malaking himala. May ilang mga residente doon na natuwa kasi nga ito raw ay malaking tulong para sa kanila. Yung ulan na bumuhos sa kanilang lugar at yung baha na yon, malaking tulong ito para mabago yung temperatura sa kanilang lugar. Sinasabi nila na ito raw ay isang malaking pag-asa at pagpapala para sa kanila. Pero yung iba, tinitingnan po nila ito na hindi magandang palatandaan dahil hindi naman daw po ito nangyayari sa isang disyerto. Maaring kung uulan, pwede naman daw po talagang mangyari yon at posibleng mangyari. Pero ang nangyari po kasi ngayon, binaha yung isang disyerto. So kakaiba na pangyayari yon. Kaya sinasabi tuloy ng ilan na baka merong hindi magandang mangyayari sa mga susunod na araw dahil nga sa pagbabago ng panahon doon sa lugar nila. Ayon sa mga eksperto, kapag nagtuloy daw yan yung pagbaha at yung pag-ulan dyan sa disyerto, malaki ang pagbabago nito sa lugar na yon. Mas magkakaroon ng mga halaman at dadami raw yung mga anyong tubig doon sa disyerto. Isang parte nga ng Sahara Desert ay nagkaroon na ng maraming tubig dahil sa mga pag-ulan at pagbaha dito. Yun po ay matatagpuan sa Lake Iriki. So dahil sa pagbaha at pag-ulan doon sa Sahara Desert, marami mga turista ang nagpuntahan sa lugar na yon. Na yun nga para makita at masaksihan yung kakaibang pangyayari na naganap doon sa disyerto. So ano nga po ba talaga itong kakaibang pangyayari na ito na naganap doon sa Sahara Desert? Ano po ang paliwanag dito ng science at ano ang paliwanag dito ng Biblia? Sa perspective po ng science, yung kakaibang pangyayari na yan, na yun nga nagkaroon ng pagbaha doon sa disyerto, ang pinakadahilan daw po niyan ay walang iba kundi yung climate change. Wala na pong nakikita yung science na iba pang eksplanasyon patungkol sa pangyayari na yan. Dahil po sa climate change, mas lalong nagiging extreme yung weather sa iba't ibang lugar. Yung iba sobrang ulan, yung iba sobrang init. At yun nga po, nagiging bago na yung panahon, hindi na siya katulad ng dati. Nakita rin naman po natin sa mga nakaraang araw lang, marami rin pong mga lugar sa Middle East ang binabaha na sa panahon natin ngayon. Kahit disyerto o mainit yung mga lugar na yan sa Middle East, Nagkakaroon na po ng mga matitinding pag-ulan at pagbaha. So nakita po natin yung perspective ng science patungkol po dyan sa pagbaha sa disyerto. Sinasabi po nila na ito ay sa pamamagitan ng climate change. Ngayon mga kapatid, meron bang sinasabi yung Biblia patungkol po dito? Ano nga ba yung perspective o ano nga ba yung sinasabi ng Biblia patungkol sa pagbaha sa mga disyerto? Sa totoo lang po mga kapatid, mangyayari po yung bagay na yan pagdating ng panahon. Meron pong prophecy patungkol dyan na doon sa mga disyerto magkakaroon ng mga tubig. At mangyayari po yan kapag yung ating Panginoong Jesucristo ay bumalik na dito sa ating mundo sa pangalawang pagkakataon. Ay kapag nagsimula na yung kanyang paghahari sa loob ng 1,000 taon. Sa paghahari ng ating Panginoon sa loob ng 1,000 taon, maraming mga disyerto ang magiging green. Maraming mga disyerto ang magkakaroon ng mga halaman. Tutubuan po yan ng iba't ibang mga puno. At syempre, ng iba't ibang mga bulaklak. Ganun din po, magkakaroon din ng mga katubigan doon sa mga disyerto. Basahin po natin yung Isaiah chapter 41 verse 18. Magkakaroon ng ilog sa tigang na burol. Aagos ang masaganang tubig sa mga libis. Gagawin kong lawa ang disyerto. May mga batis na bubukal sa tuyong lupain. Basahin din po natin yung Isaiah chapter 44 verse 3 to 4. Aking ibubuhos ang saganang tubig sa uhaw na lupa. Sa tuyong lupa, maraming batis ang padadaluyin. Ibubuhos ko sa iyong mga anak ang aking espiritu at ang mga liping susunod sa iyo ay pagpapalain. Sila'y sisibol tulad ng damong sagana sa tubig. Sila'y dadaloy tulad ng halaman sa tabi ng batis. So mga kapatid, yung propesiya na yan, mangyayari pa lamang po yan kapag bumalik na yung ating Panginoong Jesucristo dito sa ating mundo at kapag siya ay naghari na. Yan po yung propesiya na sinasabi pa lang doon sa Old Testament. Ngayon mga kapatid, yung pag-ulan at pagbaha sa mga disyerto ngayon, hindi pa po yan yung sinasabi ng propesiya. Tulad nga ng pagbaha doon sa Sahara Desert, hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia kasi nga po, hindi pa bumabalik yung ating Panginoong Jesucristo. Hindi pa po nagsisimula yung millennial reign of Jesus Christ. Pero mga kapatid, yung pangyayari na yan na naganap doon sa disyerto, yan po ay pagpaparamdam na malapit na rin bumalik yung ating Panginoong Jesucristo at malapit na magsimula yung kanyang paghahari dito sa ating mundo. Kasi nga kung noon iisipin natin, parang napaka-imposible at mahirap na magkaroon ng tubig sa disyerto. Kasi nga po, ito ay tuyong-tuyong lugar. Napakainit po dito. Pero mga kapatid, sa panahon natin ngayon, posible pala na mangyari yon. Na kahit hindi pa bumabalik yung ating Panginoong Jesucristo, meron ng mga nangyayaring kakaiba sa ating mundo. So wala na pong imposible sa panahon natin ngayon dahil kitang-kita na natin, marami na mga imposible ang nagiging posible. Kasi nga nasa mga huling araw na tayo. So kung titingnan po natin sa perspective natin, parang napaka-imposible na magkaroon ng tubig doon sa disyerto. Pero mga kapatid, sa ating Panginoon, walang imposible. Kung papaano na pinatuyo ng Diyos yung tubig nang sila Moses at yung mga Israelita ay tumawid sa dagat, nakita po natin yung kapangyarihan ng Diyos doon. Kumilos po na yung tubig pwedeng gawing tuyo. Pero ngayon mga kapatid, sa panahon natin ngayon, na sa mga susunod na panahon, ang gagawin naman ng Diyos, yung mga tuyong lupa, lalagyan niya po ito ng tubig.
Kasi nga po, papakita niya doon na walang imposible sa Kanya at siya ay makapangyarihang Diyos. So mga kapatid, yung mga pangyayari na yan na nagaganap ngayon sa disyerto na nagkakaroon ng tubig, nawa nga hindi lang yan maging palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Maging pag-asa rin po natin yan at paalala sa atin na walang imposible sa Diyos, na anuman pong mga pinagdadaanan nyo sa buhay nyo ngayon, anuman pong mga parang imposible para sa inyo, yan po ay posible sa ating Diyos. Makapangyarihan yung ating Diyos at meron siyang kayang gawin sa inyong mga buhay. Kung kaya niyang lagyan ng tubig yung mga disyerto, ganun din po sa inyong mga buhay. Kaya niyang magbigay at mag-provide ng kung ano man po mga kailangan nyo sa inyong mga buhay. Dahil walang imposible sa ating Diyos. So tignan na lang po natin na blessing yung pangyayari na yan, na nagkaroon ng pag-ulan at pagbaha sa disyerto. Kasi mga kapatid, sa Bible, ang pag-ulan, yan ay palatandaan ng pagpapala ng Diyos. Nung panahon po ng Biblia, kapag umulan, lalo na nga sa tuyong lugar, yan po ay sign ng pagbubuhos ng Diyos ng pagpapala sa mga tao. Ngayon mga kapatid, kung tagtuyot naman, yan naman yung sign ng parusa ng Diyos nung panahon ng Biblia. So yung pagbaha po sa Sahara Desert, huwag na po natin pag-isipan ng kung ano pa yon. At syempre, huwag din magbigay sa atin yon ng takot, tulad nga ng iniisip ng ilan na sinasabi nila, ito raw ay hindi magandang palatandaan. Para sa ating mga mananampalataya, yung mga kakaibang pangyayari na yan, palatandaan niya na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo at malapit na natin siyang makasama magpakailanman. Kunting panahon na lamang mga kapatid, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Napakarami na pong mga palatandaan ang pinapakita niya at marami pa pong mga susunod pa na makikita tayong mga palatandaan. So mamuhay na po tayo ng may kabanalan at sumunod tayo sa kalooban ng Diyos. Anytime po sa panahon natin ngayon, pwede nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At syempre, ang gusto natin mangyari, madatnan niya tayo na punong-puno ng pananampalataya sa Kanya. Habang tayo ay naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, dapat po mga kapatid, punong-puno rin po tayo ng pag-asa palagi. Huwag po tayong susuko sa buhay dahil alam natin, merong kayang gawin yung Diyos sa buhay natin. At hindi lang yon, malapit na rin nating makaharap yung ating Panginoon at tagapagligtas. Yan po yung ating Panginoong Hesukristo.